Agarang pagtugon. May malasakit at pag-aksyon. May dedikasyon. Serbisyo ni Mayor Vicente B. Amante at ng C I O.
Magandang uh, umaga po sa ating lahat. Ako po si Ginoong uh, Arthur B. Almario, ang uh, City Budget Officer ng uh, Pamahalaang Lungsod ng San Pablo. Ang pangunahing tungkulin po ng uh, City Budget Office ay ang uh, maghanda, maglaan ng pondo para sa mga gastusin ng Pamahalaang Lungsod ng San Pablo. Marami po, may ilang uh, phases po ng tinatawag nating pagbabudget. So meron po tayong uh, tinatawag na preparation phase, uh, authorization phase ng uh, budget, ang uh, budget review, ang uh, pang-apat po ay uh, budget execution, at ang panglima po ay ang budget accountability. So may mga schedule po ito para natin maayos ang uh, tamang uh, patakaran, ang tamang panuntunan upang tayo ay uh, mas mabuting makapaglingkod sa ating mga mamamayan.
So lahat po ng ating uh, pondo, nagsisimula po ito sa pagpaplano at narito po yung ating tinatawag na pag-estimate ng ating income sa mula po sa bago pa man dumating ang taon sa susunod na taon upang uh, maisaayos po natin ang ating mga gastusin. Tungkulin ang tulungan po, magbigay ng uh, payo kung kinakailangan po sa ating punong lungsod hinggil sa paglalaan ng ating mga pondo. At uh, ganoon din po, itinatagubulin din po ng ating butihing punong lungsod ang pagtulong natin sa ating mga barangay at mga S K, Sangguniang Kabataan. Sapagkat meron nga po kami tinatawag na City Budget Division, may Barangay Budget Division, Administrative Division. So yun naman po ay ang mga nakakatulong sa uh, aming mga gawain tungkol dito sa opisina. Tinutulungan din po natin ang ating punong lungsod tungkol sa mga batas na aming natatanggap, na ating nalalaman sa mga circulars at agad-agad po naming ipinapaalam sa kanya ang lahat ng bagay tungkol sa paglalaan, tungkol sa pagbabudget. At uh, isa pa po, uh, maulit ko, tungkol sa ating pag-aayos uh, ng budget, pagtulong ng budget ng mga barangay at ng mga sangguniang kabataan, tayo po ay katulong ng Sangguniang Panlungsod sa pagrerepaso, sa pagre-review ng kanilang budget. At uh, lahat po na po pwede nating uh, maitulong sa ating mga kababayan, yan ang po ay lahat ay may uh, basbas sa atin ng ating butihing punong lungsod, lahat ng instruction at lahat naman pong instruction na ibinibigay sa amin ay amin pong uh, ibinibigay, ginagawad namin sa ating mga uh, kababayan. Kaya uh, kahit po dito sa Pamahalaang Lungsod ng San Pablo, sa mga empleyado, sa mga kawani ng Pamahalaang Lungsod ng San Pablo, sila po ay aming tinutulungan hinggil sa mga uh, gastusin nila sa kanilang kanya-kanyang opisina. So halos lahat po ng opisina rito ay merong mga kanya-kanyang uh, gastusin na laging uh, inihahanda bago sumapit ang taong pagbabudget. At kami po ay naririto sapagkat kami po ay humihingi rin sa kanila sa pamamagitan po ng ating punong lungsod ng kanilang budget proposal. At ito po ay lagi namin uh, i, uh, hinihiling sa kanila at ang deadline po nito ay usually ay July fifteen. Isang buwan makalipas ang July fifteen ay atin pong uh, sinasagawa ang budget hearing upang malaman natin sa ating mga constituents, sa ating mga uh, hepe ng departamento, mga kawani ng departamento kung ano ang kanilang mga pangangailangan at upang matugunan po natin ang kanilang mga uh, layunin, ang kanilang mga programa para sa susunod na taon ng pagbabudget. At yan naman po, pag naisaayos natin sa pakikipagtulungan po ng City Budget Office sa butihing punong lungsod ay uh, inihahanda po natin ang budget at ito ay sinusumite sa Sangguniang uh, Panglungsod on or before October sixteen. At yun po ang ating uh, sinasabi ko nga sa ating estimated income, meron tayong uh, pinanggagalingang income na tinatawag nating National Tax Allotment at ito po ay ibinibigay sa atin ng pamahalaang nasyonal at meron din naman po tayong mga local sources ng ating income na atin pong naitataguyod na nakukolekta dito sa lungsod ng San Pablo. Napakarami po pa namang uh, aming mga tungkulin sa araw-araw na mga tinatawag natin kung nagkaroon na po tayo ng budget ay ito po ay uh, sa amin ng mga tinatawag na execution nito ay uh, sinecertify po namin yung mga request ng bawat opisina ng mga empleyado sa pamamagitan po ng uh, hepe ng opisina kung ito po ay may kaukulang na laan para sa kanilang gastusin. At yun po ang aming sinecertifyan as to the availability of uh, appropriations. At kung kailangan po ang uh, aming tulong, halimbawa po ay kailangan nilang uh, umattend uh, sa mga trainings and seminars tungkol sa pagbabudget ay amin pong pinasasamahan ng aming mga staff, ng aming mga kawani dito sa uh, City Budget Office upang sila ay magabayan doon sa kanilang pag-attend ng mga trainings and uh, seminars hinggil po sa paglalaan ng kanilang pondo. At uh, hindi kahit din po namin sa kanila na kung ano man ang katanungan nila, kung meron man silang katanungan tungkol sa pagbabudget ay malaya po at sila ay buong puso namin tinatanggap dito sa ating uh, opisina sa City Budget Office. At kung kinakailangan po, meron pagkakataon na kami po ay naiimbitahan nila at kami naman po ay tumutugon sa kanilang imbitasyon upang magbigay ng aming kaalaman tungkol sa pagbabudget. Yun po ang aming mga programa at uh, sa lahat po, talagang hinihikayat po namin ang mga barangay officials sa pamamagitan po ng kanilang mga sa, uh, barangay treasurers at kahit po ang Sangguniang Kabataan na maiayos nila ang budget sapagkat ito po ay napakahalaga. Lagi po namin uh, sinasabihan ang mga ito sa pamamagitan ng mga meetings at kahit po sa Liga ng mga Barangay, pag kinakailangan po kami ay dumudulog sa kanila upang uh, aming uh, matulungan, may sa iayos nila, sa maayos nila mabuti ang kanilang budget. Sapagkat sa ulit nga po, ito ay napakahalaga. At ito po ay talagang uh, binibigyan din po namin ng C P ang uh, ilang uh, opisina rito sa pamahalaang lungsod ng San Pablo kung ano na po ang status ng kanilang uh, pagbabudget. Kung sino na po nakapagsumite at uh, yung pong mga iba pa ng mga barangay officials, mga barangay uh, S K officials na po pwede naming tulungan. At talagang hanggat maaari po ay uh, inaabot namin ang uh, kanilang mga uh, presensya dito sa City Budget Office upang lalong higit ay aming matulungan sila sa kanilang paggastos. At katulong din po naman natin ang ating uh, City Planning and Development Office, uh, ang City Accountant's Office, ang City Treasurer's Office, at uh, iba pa po mga ahensya dito sa uh, uh, pamahalaang lungsod ng San Pablo. At ito po ay talagang uh, masusing itinatagubilin sa amin ng ating punong lungsod na hanggat maaari ay ibuhos namin, huwag namin pababayaan ang ating mga kababayan, lalo't higit ay sa pagbabudget. At meron din naman po tayong mga uh, telephone numbers, five four six two eight nine four. At meron din po tayong uh, email ad, official email ad ng uh, uh, City Budget Office. At uh, sabi ko nga po, uh, dumulog lamang sila dito ay atin silang ating uh, paglilingkuran. So lahat po, inaanyayahan po namin. Lagi ko nga po sinasabi, bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, eight to five. At uh, kung kinakailangan po, pwede naman po kami mag-extend upang matugunan namin ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan.
At sa palaging tagubilin ni Mayor Vicente B. Amante, serbisyong may ngiti, San Pableño ang wagi.